Eh.
Actually, that's false. <laughs> That's false. Hindi. Hindi ako nakipag-break.
Happening right now on Showbiz Balita.
Kapuso star na si Bea Alonzo nagsalita na sa masangkutang isyu sa hiwalayan nila sa aktor na si Dominic Roque. Pagbubunyag ni Bea Alonzo sa hiwalayan nila ni Dominic Roque, "Hindi ako ang nakipag-break." Ito ang pagtatapat ni Bea Alonzo sa one-on-one interview niya sa entertainment reporter na si Nelson Canlas. Kahapon sa interview with Nelson Canlas, ay nagbahagi ng kanyang pahayag ang aktres na si Bea Alonzo sa pagitan nila ni Dom na kung saan ay sinabi nga ng aktres na wala raw itong katotohanan ang mga balita na siya ang nakipaghiwalay sa aktor kundi it's a false nga raw. At siya ang nawala ng relasyon ngayon. Narito ang buong sagot ng aktres sa kanyang interview.
Doon ako pinaka siguro naapektuhan. Kasi marami nagsispread ng false narrative about my life. And when you're going through something really difficult in your life, and you have other people narrating it for you in a different way, very different from the way you see it, and very different from the truth, sobrang sakit niya. Kasi, yes, it affects you because it's one thing to go through something silently, like a very, very huge heartbreak. But it's another thing to be going through it in front of the public ng iba yung narrative.
And people forget, no, na ikaw yung nakipag-break eh. Ikaw yung unang naapektuhan eh.
Actually, that's false. <laughs> That's false. Hindi. Hindi ako nakipag-break.
So, what I mean is, ikaw yung nawala ng relasyon.
Oo.
Since you mentioned that, I will ask that. So, hindi ikaw ang nakipag-break?
Oo, pero wag na natin pag-usapan yun. Let's leave it in the past and it's amicable, okay, okay naman kami. I don't wanna, I think it would be disrespectful to the relationship and to the other person to talk about it. It's a very sensitive topic and gusto kong bigyan ng respeto at gusto kong iwan sa magandang paraan what we had.